Dalawa lang yan.
Meron kami yan.
Ang kasama, di natin kalaban ng mga pulis.
Correct, tama.
Kakampi natin yan. Natin sila kalaban. Pinoprotektahan din naman nila yun.
Attorney.
Hindi matatapos ang galit ng mga
Ah, sige.
Makisuyo, makisuyo. Makisuyo, makisuyo.
Ah, nakiusap, nakiusap.
Araw-araw.
Nakikiusap po, nakikiusap.
Na magnanakaw. Araw-araw nyo din kami.
Makisuyo, makisuyo.
Okay, dito na, dito na. Tama na.
Hanggang dito lang, sir! Hanggang dito lang! Hanggang dito lang!
Hanggang dito lang! Ano, paalisin nyo kami!
Sir! Pinagbigyan na namin kayo!
Ano, disperse
Isasarado namin yung EDSA. Ah, isasarado namin yung EDSA. Ah. EDSA na isasarado.
Isasarado namin yung EDSA! Taong bayan!
Pareho tayo may pinaglalaban, kaya huwag niyo na kaming pausugin. Hanggang dito tayo. Pag pinausog niyo pa kami.
Oh, baka permit ang hanapin. Yung magnanakaw, hindi kumuha ng permit.
Nakisuyo yung magnanakaw dyan sa loob!
Tatay Digong! The moment that the Constitution is being stepped upon, dapat kayo ay kumilos na, mga kapulisan, mga kasundaluhan!
Forward tayo.
Forward, forward.
Oh, EDSA tayo. Sarado ang EDSA.
Forward, forward.
Oh, sige, atras.
Makisuyo na, makisuyo na. Ma'am Tricia, Ma'am Tricia, makisuyo, ma'am.
Tama na, dito lang. Dito lang, dito lang, dito lang.
Sir, huwag kayong tutulak ha, huwag kayong tutulak. Huwag po kayong tutulak, walang tutulak. Walang tutulak ha.
Kanina po na line natin.
Baka paabutin na naman sa kalsada, masasagasaan.
Ay, malayo na po tayo.
Oh, okay na to, sir. Kasi pagdating sa kalsada, sisitahin na naman kami.
Sa EDSA kami.
Hanggang dito lang, sir.
Sasarado natin ang EDSA.
Hanggang dito lang, hanggang dito lang, sir.
Eh, EDSA na rin yun, oh. Ay, isasarado natin ang EDSA. Gitna tayo. Huwag natin padaanin.
Di ba tayo na ano eh.
Ah, sir.
Ganyan na ba kawalahiya ngayon?
Oo nga eh.
Kaya na hinahanap ng taong bayan ang magnanakaw.
Oo, tama.
Tinatago nila sa loob.
Yan.
Di ba? Ilabas nyo rito. Kaya nga eh.
Takot pala itong mga magnanakaw na ito eh.
Kaya na, napapagmura ako. Pare-pareho tayo nag-training. Pare-pareho tayo nag-aaral. Alam niyo yun, masabat mabuti.
Ayun na, wala na bang mabuti ngayon? Puro na lang masama.
Oo.
Putang ina naman yan.
Ay, sir. Ah, akala ko atras tayo, sir. Eh, occupy natin yung EDSA.
Oo.
Sasarado natin yan.
Oo, kasi puro kalokohan na pinagagawa eh.
Pag pinatras pa tayo, sarado natin yung EDSA.
Oo.
Oh, ganun lang kasimple. Logic.
Ano? Magkakahiya na tayo rito ngayon. Ayaw niyong ilabas yung magnanakaw, pare. Diba? Ganun na ba ngayon ang kapulisan? Ha? Hinahanap ng taong bayan ang magnanakaw. Identified eh. Ano ba kailangan identified? Tapos ayaw niyong ilabas, pinoprotektahan nyo? Ano yun? Pare-pareho tayo nag-training. Tinuturo sa training school, ang mabuti, ang masama. Ano, puro masama na lang ba gagawin natin? Ngayon, kung puro masama gagawin natin, handa rin kami maging masama! Kung kayo masama, mas higit ako masama sa inyo. Ano, subukan nyo?
Bahala kayo, sir.
Ha?
Bahala kayo, sir. Choice niyo yan.
Eh kayo eh!
Anong kinalaman namin dito, sir?
Inuutusan nga namin kayo dahil kayo ang pulis. Isurrender nyo.
Sir, wala ho kaming hawak. Kung may hawak ho namin, hindi ho namin hawak. Pasensya na kayo, hindi namin alam kung sinasabi niyo hawak.
Alam natin nasa loob.
Bistado na kasi, sir eh. Bistado na yung pagnanakaw ng mga politiko eh.
Hindi nyo ba alam ang balita? Hindi nyo alam? Na merong nakawan na nangyayari, bilyon-bilyon, trilyon. Nawawala yung pera ng bayan. Hindi nyo alam? Ha? Hindi nyo ba alam?
Siya i-blatter nyo!
Dapat alam nyo eh. Diba?
Retired, retired. Retired ano, sir? Ano position niyo, sir, natin?
Ano?
Di ba magnanakaw?
PNP.
Sige lang, sige lang. Hindi naman ano. Harangin din natin.
Diba? Kasi magkakahiyaan tayo ngayon dito. Oo. Diba? Pare-pareho kulay natin. Kakahiya eh. Mababalita ganito oh. Kakahiya, diba? Sumama na kayo sa amin.
International na eh.
Oo. Alam na ng buong mundo eh. Diba? Tapos ganyan-ganyan kayo.
Gusto naman nila yan, kaso talagang hirap din talaga sa trabaho.
Hindi, hindi na trabaho ginagawa na yan eh.
Sumusunod lang, sir eh.
Ang kumupkop sa magnanakaw, trabaho pa rin ba yan? Putang ina, kalokohan yan. Diba?
Putang ina mo, Marcos!
Tangina mo, Romualdez!
Kakahiya tayo ngayong gabi. Ilabas sila mga buhaya!
Mabuhay ang PNP! Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay ang PNP! Mabuhay! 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 Alam namin gusto nyo nga, mas marami kami. Alam namin yan.
Pasensya na kayo, sir, ano.
Alam namin na gusto nyo, marami pa kami. Alam namin yan.
Tayo ay nandito
Alam namin, hindi kami papalag. Salita lang kami.
Talagang mainit na sir ang tao ngayon eh.
Salita lang kami.
Dahil dyan,
ng ating mga kapatid na kapulisan.
Mabuhay, mabuhay, mabuhay.
talagang ano na eh.
Salamat, salamat, salamat.
Sobra na eh.
Tayo ay nandito dahil nagagalit tayo dahil ang lugar na yan, binabahayan ng mga kurap.
Tama! Daming buhaya!
Nandyan lahat, Zaldy Co, Martin Romualdez, Sandro Marcos, nandyan.
Sandro Marcos!
Okay, lahat ng hinaing natin, napapakinggan.
Si Bangag nandyan din eh.
Lahat sila may bahay dyan.
Dasmariñas yan eh.
Lahat ng kurap nandyan. So hindi lahat ng nandyan sa loob, kaaway natin. Meron mabubuting mga mamamayan dyan, sa totoo lang. So kaya tayo nandito, napakaganda itong pagkakataon na wag na wag niyong sisigawan. Lalapitan yung mga kapatid natin pulis, hindi sila ang kaaway.
Sila lang ang protector.
Ngayon, kung nakikita natin sila nagpoprotekta dahil may nagutos sa kanila. Tayo man lumagay sa kalagayan nila, ganun rin mangyayari. Poprotektahan rin na inutos eh. Kaya lang alam ko sa puso ko, sa tagal namin ng laban nila General Romy Poquiz, General Kita, maraming general. Sabihin ko sa inyo.
Kapitan, ganito ha, ba't maputol mo na kita saglit lang? Yung ginagawa nila, hindi na trabaho yan eh. Ang protektahan mo ang masama.
Mali, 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 mali. Dito ka lang muna.
Hindi na trabaho yan.
Mali, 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 mali.
Sandali lang, sandali lang. Sandali lang.
Trabaho ba yan?
Sandali lang. Sandali lang, naiintindihan ko yung init ng damdamin mo. Sandali lang.
Hindi, huwag niyo ako harangin.
Dito ka lang muna.
Sandali lang.
Mayroon tayo sinusunod.
Bakit?
Makinig kayo. Ah, makinig tayo sa nagsasalita.
Mamaya may pagkakataon kayo magsalita para hindi tayo sabog.
Bibigyan ka ng pagkakataon. Huwag tayo Saka na muna yung init ninyo.
Isa lang mga sir.
Ilabas muna.
O, sige na, sir. Sige, sir.
Hindi na trabaho yan eh.
Sige, go ahead, go ahead. Hindi nga lang. Eh, parang
Sasabihin nyo, naintindihan natin yung galit ng kapatid natin, naintindihan.
Makakahiya tayo.
Dahil yung galit nila, sobra-sobra na talaga. Sa